Nagdiwang ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ matapos silang makakuha ng temporary protect order mula sa Davao City Regional Trial Court Branch fifteen. Si Regine Lanuza ng P T V Davao sa detalye live. Regine?
Yes, Rod, pasado nga alas tres ng hapon kahapon ay dumating dito sa Kingdom of Jesus Christ o K O J C ang sheriff na magsiserve sana ng uh, temporary uh, o temporary protection order. Pero wala dito o hindi nila inabutan si Police Regional Office eleven o P R O eleven Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre. Kaya naman pumunta pa sila sa P R O eleven. Nagharap kahapon si Police Brigadier General Torre at K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon sa pag-serve ng T P O. Dito ay nagdebate ang dalawa dahil iba ang pagkakaintindi ng kapulisan sa nasabing order. Iginiit ni Attorney Torreon na sa pamamagitan ng nasabing T P O, kailangan ng lisanin ng kapulisan ng K O J C dahil na rin sa kautusan ng P N P eleven to immediately cease and desist from any act or omission that threatens the life, liberty, or security as well as properties of petitioners. Pero ayon kay Torre, ang mga barikada lamang ang kanilang aas-, aalisin at magpapatuloy ang pamamalagi ng kapulisan sa lugar upang magpatuloy sa paghahalughog. Sa kabila nito ay nagsaya naman ang mga miyembro ng K O J C. Samantala kagabi ay naging matiwasay at tahimik ang naging sitwasyon dito sa K O J C. Matapos ang naging pagdarasal ng mga miyembro ng K O J C ay isa-isa rin silang nagsialisan at yung mga natira naman ay Uh, upang magbantay ay naghanap lang din ng lugar na kanilang mapapwestuhan. Wala nang rally at wala na ding kaguluhan na naganap kagabi. Sa kabila nito ay mahigpit pa rin ang pagbabantay ng kapulisan at hindi pa rin sila uma- umaalis sa lugar. Rod, sa ngayon nga ay matiwasay at tahimik pa rin ang sitwasyon dito. At makikita nga natin sa paligid na yung mga miyembro ng K O J C ay nag, uh, naglilinis na ng kanilang compound. Rod?
Maraming salamat, Regine Lanuza.